Hello guys. Dito tayo ngayon sa Gyeongju. Oh, Gyeongju. Dito ginanap yung kalilipas lang na APEC twenty twenty-five. Dito tayo sa park. Sa mga maraming mga sunflower. Yung ibang mga bulaklak dito wala na. Nas, na ano na, nagbla-black na. Oh, ayan. So, dito tayo sa may ano, sa may sa may pugon. Ayun oh, may sasakyan pa rito. Ayun na yung pugon. May sasakyan dito na nagtutour. Ayan. Kung gusto mo sumakay dyan, mahangin guys. Ayun na yung pugon, oh. Yung sikat.
Ayun oh, may bis. May sakyan. Ayun oh. Kung gusto mong sumakay. Parang may bayad. Ayun guys, nakapasok na tayo. Kala ko may bayad. Ayun na yung ano. Yung sikat na Hello. Indaray. Guys, makikipila tayo. Makipicture tayo sa ano, sa Queen, yung nagparade kanina. Ayun oh. Ayan, may picture tayo. Samantalin na natin kasi andito sila. Guys, malapit na tayo. Ma- ma-picture na natin si Queen. Queen of Gyeongju.
먼저, 먼저 찍어주세요. 먼저 찍으세요. 먼저 찍으세요. 아, 먼저 찍으세요. 아, 우리 줄 서야 돼. 아, 먼저 찍으세요.
Yan na guys.
안녕하세요.
야, 너희들이 가서 양옆에서 딱 찍어. 어, 잠깐만.
Yeah.
너 뒤로 얼, 아니 아니 이분 안 돼. 이분 아,
Guys, nagpicture tayo sa may ano, sa may kawal.
어 여기 아니 있어 봐봐.
안녕하세요.
문 옆으로 가세요. 아니 우리 우리는 시원 우리 차례 아니에요. 뒤로 오세요. 아, 잠깐 인사 먼저 드리고 얘들아. 소라 뒤로 와요. 그거 만지 이거 뭔지 모르죠. 만지지 마라. 만지지 마. 자, 가세요.